Di pa matabi kang gusto sa pagibong tukaw-tukawan.
Tukaw-tukawan? Anong klaseng tukawan? Kinain niya baka
may mga luho-luho.
Mga luho, luho. Ito kasi may mga luho, luho niya nga yan, may luho.
Parang kaya niyo. Yun ang kadaan.
Ayun eh.
Oo, yun.
Oh, tama-tama, tapos naman ito eh. Para gani, so, balanse, tapos kung ako nag-receive kini.
Sabi kang boss ko, 100 man sana eh.
100.
Eh, di babayadan na nga ano eh.
Wala kang perya kaan?
Dai man, tapuro nga, 1,000 ang sentabo kang boss ko.
What?
Malanito man ang boss mo.
Pagkabuti na nga na yun.
Para mo kung pantukal ka lang, katapos ko so tawa ko. Ano, 100 sa atas, 1,000 baga pera, garo man nakain sa remis. 100. Puta na ngaran, kung ano lang yan.
Ay, lagmo sa dyan, ano, Manuelito, Florenciano, Miguelito.
Dahil naman nagkasya.
Hindi na yung pangaran mo, ah, halabaon.
Kala ko niya, di na sa kuya ka magulang ko pangaran.
Pasuring ka inaki. Kahalabaon ang ngaran mo. Palayaw na sana, palayaw mo.
At ano na sana po, sadik na sana.
Uli ni na niya nalingunan. Ikaw kamusta naman ang palayaw, sadit ang ngaran mo, laba-laba na naman. Salamat na, salamat. Nagkuha kang ginibo kong tukawa. Di pa nga tapos, kinuha na. Tapos ang ngaran. Ito pala duman sa resibo sa ngaran ng hamal. Manuelito. Florenciano. May Miguelito pa.